Hello guys, good morning. So andito po tayo ngayon sa ating sumada tutorial sa ating pong lugar. Okay guys, kahit po ito ay S T L ng Laguna, ay lahat po ito kabilang lahat ng inyong lugar. Ito po ay sumada sa lahat ng location. Ayan. So Laguna lang po ang na maswak na ilagay sa ating pong uh, tutorial kasi po ito ay may mayroong chance na maglabas ang pompyang. Kasi po ang tutorial natin today is ano yung mga patalandaan na pwedeng maglabas ang pompyang. So nandito po sa Laguna, ang Laguna po ay maaari pong magpumpyang baka po maya ang hapon or gabi. Okay guys, so tingnan nyo kasi guys dito. So mga patalandaan kasi dyan guys, tulad nitong ano, sa taas po ano. So yung four two, nag one, oh, tapos thirty-one twelve. So parang kapit ang bilang niyan guys kasi ito ay four, tapos ito ay three, four two, diba? Isa ito sa pinakang pangunahin na uh, makikita mo kapag may, may lalabas na pompyang. Isa yan. Ito ay sumada pompyang. Hindi nagpumpyang noon guys, nagsumada pompyang lang. Tapos dito guys, twenty-five thirty-seven. So sumada nineteen again. Kaya naglabas si nineteen ulit. So nineteen, uh, twenty-nine, pompyang in check. Mga patalandaan yan guys. Mga patalandaan yung uno. Ayan, mga patalandaan yan guys, na malapit ng mag uh, pompyang. So ang pinakang ano kasi dyan guys, kapag nakita nyo talaga guys yung pompyang in check, tapos nagkapit, diba? So ibig sabihin malaki yung chance na pupumpyang po ang S T L ng Laguna. So ibig sabihin guys, kahit po sa inyong lugar, tingnan nyo po yung inyong sumadahan, tingnan nyo pong maigi. Kapag meron po kayo nakita ng tinuturo ko, kaya po kahit po ito ay S T L ng Laguna, ay swak na swak rin po sa inyo tong lugar dahil ito po ay sumada sa lahat po ng location. So nakiti, tinuturo ko sa inyo guys yung mga patalandaan na pwedeng lumabas ang pompyang. Tulad po nito guys, A two, sumada pompyang, pompyang in check, uno, pompyang in check at saka yung kapit. So ngayon lang po nagkapit mula po nung petsa tres. Pansinin ninyo guys. So ito kasi guys yung pinakamalakas na patalandaan dyan guys, yung kapit talaga. Ano? So maaari din pong bumalik agad guys yung dos. Pwede ngayong umaga palabasin ulit si dos. Tapos pompyang ng hapon. So pwede po yung ganun. So makinig pong maigi guys. Yan po ang mga patalandaan ng pompyang. Maaari pong magpompyang mamayang hapon or gabi. Pwede pong palipasin pitsa onse, uh, pitsa dose na magpumpyang. So ganun pong ginagawa nila guys kapag medyo kitang-kita, pinapalagpas po nila yan. Tulad dito, 'di ba? Kitang-kita kasi dahil nag four two tapos nineteen Gs.
Nakita nyo guys, no? So pag kitang-kita, hindi nila pinalapalabas, di ba? So nakita kasi dyan guys, di ba, nag-uno, tapos nag-dos. Ang dis, tapos nag, uh, sumada pompyang, yung pareho ang bilang guys, sumada pompyang yun. So nineteen Gis, bilang po yan ng pareho Gis. Ang tanong, di ba? Ito po yung pinakang number one na tanong. Anong pompyang ang pwede nilang palabasin? Okay? So, dyan po tayo guys nagkakaroon ng hirap. Mahirap kasi guys. Pasensya na kayo guys magalaw ang ating video kasi sira po kasi guys yung holder ko ng cellphone. So, hawak kamay ko lang ito guys. So, yung kamay ko nanginginig. <laughs> Ayan. So, dito guys, pansinin ninyo, Gis. Maaaring lumabas si Gis dahil ilang base po nagsumada ng Gis. Itong uno, nineteen, sumada Gis. uno, sumada Gis. thirty-seven, sumada Gis. twenty-eight, sumada Gis. Diba? Ito yung sumada ng uno. uno Gis, nineteen, twenty-eight, thirty-seven. So, ang nawawala po yung buo na Gis. Okay. So, dito naman guys sa eleven, naglabas po si twenty-nine. So, diba? Yung eleven, naglabas si twenty-nine. So, maaari din pong maglabas si two or di kaya si twenty at si thirty-eight. So, yan po yung mga patalandaan natin. So, dito na po tayo guys. So, sa, sa Laguna, maaari siyang mag-Gis, mag thirty-eight, two. Okay, sumadahin muna natin guys. Gis thirty-eight, two. Pwedeng magbalik si nineteen na naman. Diyos ko day. So, ito na lang guys, seven. Sumadahin natin si seven. twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine. Okay, thirty-three. Okay, so thirteen. Ano kaya kung mag thirteen? Meron ako guys yung binigay na sumada kan, uh, din po sa ano, steel po natin ng Laguna. Ito yun, no? Gis eleven thirty-one nineteen. Diba? May pabalik ako dyan guys ng nineteen. Uh, ito lang kasi guys yung nakita ko kanina na binigay nila. Kaya sabi ko ay Gis eleven, uh, thirty-one nineteen. So dito yung galing. So nandyan naman yan guys lahat. Okay, anong pompyang po ba ang pwedeng palabasin? Kapag ganyan guys, kung kaya nyo pong magligaho na tinatawag natin ng ligaho, one to thirty-eight pompyang, pwede mo tayaan ng two pesos is equals to seventy-six. Kapag naman uh, uh, limang piso is equals to one ninety. Pag sampung piso guys is three hundred eighty. May kamahalan, di ba? Yan po yung sinasabi nating uh, buti kung sure, di ba? Buti kung sure at tatayaan natin ng ganun. So, meron talaga sa guys chance, napakalaki ng chance na siya ay magpupumpyang. Okay, pero kung uh, hindi nyo kayang tumaya ng ligaho guys, so maghula uh, tayo ng pwedeng magpumpyang. So, kit, tingnan natin dito guys sa ano yung pinalabas nilang sumada pumpyang, ilan? Iisa lang, di ba? Yung sumada lang ng nineteen at Gis. So, dyan po tayo pumili ng pumpyang, yung sumada ng Gis.
Okay. So, yan po ang ating tatayaan para kaunti lang. Yung sumada ng G's. Ayan. So, ayan na guys. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, hindi na siya kamahalan. So, yan po. Dyan na po tayo titingin kasi kadalasan kung alin yung nagsumada pompyang, dyan sila kukuha ng pompyang. Or di kaya guys, kung alin yung paulit-ulit nilang nilalabas, doon po sila kukuha ng pompyang. Ayan. So, ito po guys yung pattern natin ng hanggang forty. So, kung hindi po sa inyo hanggang forty, so alisin nyo lang po yung thirty-nine forty para po hindi na kayo magtanong. Okay? Kung hanggang thirty-eight lang guys, huwag nyo nang isama sa thirty-nine forty dahil alam nyo naman na wala kayo. So, hanggang thirty-eight lang kayo. Kapag hanggang forty, so mag thirty-nine forty kasi meron. Okay, so yun lang po ang ating uh, sumada tutorial ngayong twenty twenty-five guys. Sana meron kayong natutunan at meron kayong naging idea kung paano guys magtaya ng pompyang ngayon. Okay, so salamat guys sa inyo lahat. Huwag pong kalimutan na i-likes ang ating uh, video. Ayan. So salamat and God bless po sa inyong lahat.